Paano magpa-print ng I D photo sa convenience store dito sa Japan? Let's go! Hi guys! Good morning! So, happy Sunday everyone! And ngayon nga, dahil wala akong pasok, naisipan kong lumabas. So, nandito ako ngayon sa may area namin sa may Odawara. Ganda ng panahon, hindi siya mainit and hindi rin siya yung malamig. So, tara, samahan niyo ako dito sa may convenience store para magpa-print tayo ng aking photo. So, I'm here sa seven eleven and ito yung usually na makikita mo dito, magazines, napakaraming pagkain. Pero mamaya na tayo magtingin ng food. Let's go to our objective, ang magpa-print. Ayan, so dito tayo magpapaprint sa machine na to. So, ayan siya. And syempre naka-Nihongo, pero pwede mo naman siyang i-English. So, kapag naka-English na siya, piliin mo lang yung print. And dahil photo yung ipapaprint natin, photograph. Ayan, so, agree. And kailangan natin i-connect siya sa Wi-Fi kasi meron siyang app. And ito yung app. So kung wala ka pa ng app ng seven eleven Multicopy, i-scan mo lang siya. And magdediretso ka dito. So kapag na-download mo na siya, yan, yan yung app ng seven eleven. So dahil connected na siya, dito ka na mag-a-access. So pwede mo nang piliin kung ano yung papaprint mo, like kung photograph. Yan, and then kung anong size, since I D siya, ako is ito. At yung photo, syempre, hanapin mo na siya sa gallery mo. So kapag nakita mo na siya sa iyong gallery, piliin mo lang siya and press okay, and pwede mo siyang ipwesto dun sa kanyang format. So ayan, dapat gayahin mo kung ano yung binigay niya na example. So ayan daw, above head and sa may baba. And then, isave mo lang siya. And ipapakita niya sa'yo kung ano yung itsura niya kapag na-print na. Ayan, since na-check mo na nga siya, ayan, i-connect mo na ngayon siya dito sa machine nila. So ayan, sabi dito, kapag okay na yung photo, makikreate ka na ng Q R code and create Q R code at itatapat mo na siya ngayon dito. So ayan, nakakonect na siya dito sa may machine and ayan pala yung cost ng pag-print, two hundred fifty yen lang siya. Napakaganda ng quality ng print dito guys. And kailangan mo nang magbayad dito. So ayan yung ibabayad natin, two hundred fifty yen or mga ninety-three pesos sa atin dyan sa Philippines.
Start mo na siya. At makikita mo na na nagpa-process siya. And sabi, okay na daw siya. And collect na your print dito sa baba. Wow! Ang ganda ng quality! For two hundred fifty yen or ninety-three pesos, ganyan kagandang quality na yung napaprint ko. Ayan. So I hope nakatulong yung video na to sa mga magpapaprint din dito. Thank you for watching!